Okay, good morning, good morning. Welcome back to my devotion, no? Tinatanghali po yung devotion natin, mga kapatid. Okay, pag humingi ako sa inyo ng paumanhin, kung tayo may nakakapos sa oras, no? No, tandaan mo mga kapatid na patuloy na kumikilos ang Panginoon sa ating buhay, no, sa ating mga espiritual na bagay, at patuloy siyang nagpapaalala sa atin na kailangan na makagawa tayo ng hakbang upang sa ating sarili, no? Sapagkat ang pag-aaralan po natin ngayon sa umagang ito, mga kapatid, ay kailangan na may pagbabago sa ating sarili, no? No, sapagkat uh, sabi nga dito sa Second Corinth, uh, Second Peter verse chapter three verse nine, no? Ang Panginoon ay hindi nagpabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat, sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. No? Ang mensahe natin sa umagang ito, mga kapatid, ay pinamagatang kong pagkakataon para sa lahat. No? Pagkakataon para sa lahat. Ikaw po na, na nakikinig o ikaw po ah, nanonood, no, sa bidyong ito, alalahanin mo na ang Diyos ay nagpapaalala sa pamamagitan ng, ng mensaheng ito. Sapagkat lahat po tayo dapat ay may babaguhin dahil tayo po ay walang matuwid, wala kahit isa. Lahat po tayo ay nagkakasala. Ngunit nagbabala ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita na sabi nga niya dito, sa halip, sa halip nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, eh, kundi ang lahat ay makapagsisi. Di po ba? Lahat po ay binigyan niya ng pagkakataon upang makapagsisi sa lahat ng ating mga pagkukulang o pagkakasala sa Diyos. No, binibigyan niya tayo ng, pag, ng pagkakataon, no, upang magbalik loob sa Kanya, no? Ang Diyos ay mah- mahaba ang pasensya, no, sa kanyang mga anak. Ang nais niya ay tayo ay manumbalik at magsisi sa mga kasalanan at sumunod sa Kanya upang tayo ay di mapahamak. Tingnan niyo po mga kapatid, nagbibigay ang Lord ng pagkakataon upang tayo po ay makapagsisi, upang tayo po ay magbalik loob sa Kanya, upang hindi tayo mapapahamak ang sinuman, sapagkat lahat po tayo, no, mga kapatid, ay may kasalanan, ay may pagkukulang sa Diyos. No, bagamat mahaba ang pasensya ng Diyos sa atin, ito ay Hindi dahilan upang abusuhin natin ang kanyang kabaitan. No, minsan kasi tayo, kumpante tayo sa ating kalooban, kumpante tayo sa ating sarili, no, mga kapatid. Pero hindi po natin alam na ang buhay po natin ay hanggang doon na lang pala. Kaya nga, sabi ng Lord, ngayon na, kapatid, ang paalalang ito na dapat mayroon po tayong aksyon, na dapat mayroon po tayong gagawin sa ating sarili sapagkat hindi mo alam ang pangyayari sa ating buhay. Hindi mo alam kung ano ang mangyayari kinabukasan. Kaya nga sabi ng Panginoon, kung narinig mo ang mensaheng ito ngayon na, dapat mayroon kang gagawin sa iyong sarili at magbalik ka sa Panginoon. No, habang tayo ay binibigyan pa niya ng pagkakataon o ng pag-asa, habang mahaba pa ang kanyang pasensya sa atin, tayo namang mga anak, mga anak niya ay sumunod at papurihan sa kanyang mga kabutihang ginawa sa atin. No? Laging humingi ng tawad sa Diyos at huwag kalimutan ang mga natutunan natin sa kanyang mga salita. Ito ang patunay na mahal natin ang Diyos, mga kapatid. No, ibinabalik lamang natin sa Kanya ang kanyang wagas na pagmamahal sa atin. Napakabuti ng Diyos. Sa kabila ng kasalanan natin, siya ay mahaba pa rin ang pangunawa sa ating mga kahinaan. Huwag kang, huwag nating abusuhin ang kabutihan ng Diyos, kapatid. No? Huwag nating hayaan, no, ang ating sarili ay mahiwalay sa Diyos. Bagkus sikapin po natin, mga kapatid, na tayo po ay magkaroon ng relasyon sa Diyos, sapagkat ito po ang nais ng Diyos sa atin, mga kapatid, na tayo po ay magiging uh, magiging is God, hallelujah Jesus, magiging karapat-dapat sa kanyang harapan, no? Mga kapatid, sa umagang ito, bagamat marami po tayong hindi natalakay, marami po tayong uh, uh, hindi na tugunan sa ating mensahe, pero nais ng Lord, buksan